So ayun, hello, what's up mga kajero natin dyan. So for today's video po ay binaklas ko po yung ating uh, bi led projector at um, yun mga kajero, sa hindi po nakakaalam ng bi led projector po is yan po yung isinasalpak sa uh, sa head ng Honda Click or Aerox o anumang motor na headlight uh, mga kajero. So yun mga kajero, at uh, ito po yung ginagawa natin ngayon. Ayan, at uh, hindi po natin uh, pinapakita yung saktong wiring nito kasi um, uh, bihira lang po itong ma-discover mga kajero. At um, kapag kasi take share ko or ano, yung wiring is um, masasagasaan yung ibang gumagawa nito na um, uh, nagbibenta nito mga kajero. So yun mga kajero, kaya bawal ko po to i-share yung wiring po. At uh, ipapakita ko na lang po mga kajero kung ano yung bi led at uh, na ano po siya, nakukonect po siya sa um, Bluetooth yan ng cellphone at um, na iiba po siya ng color. At yun, uh, o nga po, bawal, bawal po to sa L T O kasi iba-iba po yung color nito. Ayan, iba po yung color niyan. Pero mga kajero, uh, ginawan po natin yan ng paraan mga kajero. At kung uh, may checkpoint naman is may uh, button po tayo na ginawa, halo switch, uh, back to stock siya mga kajero. At nawawala yung ibang color, tapos uh, napapalitan ng white mga kajero. So kapag napalitan na ng white mga kajero, ibig sabihin is um, pwede na sa L T O mga kajero. <laughs> Kaya ayan mga kajero, uh, pwede na siya sa L T O, pasok siya sa registration yun. At uh, yung ibang builder nga po pala nito is um, uh, hindi po, wala pong back to stock. Kaya kapag nagre-register sila sa L T O is pinapalitan muna nila ng um, dating headlight. Tapos kapag tapos na sila mag-register, pinapalit naman nila. Which is hassle mga kajero kasi baklas ka ng baklas, eh yung headlight ng Click or Aerox o kung ano mang ano, um, motor is hassle mga kajero kasi matagal. Um, di katulad nitong sa akin is uh, isang pindutan mo lang, may back to stock na mga kajero. So ito nga po pala mga kajero, yan.
Ayan mga kajero. So yan mga kajero, ayan, at uh, yan po yung um, bi led na ginagawa ko. Tapos um, available po to sa Naga. Kung gusto nyo pong magpagawa is um, mag-P M lang po kayo sa Facebook ko. Ayan. Ayan mga kajero. At um, kapag nagpagawa kayo, sisiguraduhin ko pong um, maayos po yung aking gawa.
So ayan mga kajero yung gawa ko. Ayan yung finished product po mga kajero. Ayan, at uh, sa kung gusto po magpagawa dyan, i-P M nyo lang po ako. Ayan, at uh, budget meal lang po yan mga kajero. So yun mga kajero, maraming maraming salamat po sa panonood. Thank you po.